Sabay na naglakad sa red carpet ng First Filipino Music Awards ang magkasintahang Janine Gutierrez at Jericho Rosales sa Mall of Asia Arena. Presenter si Jericho para sa Tribute Award ng Filipino Music Awards para sa Asia's Queen of Songs na si Pilita Corrales. Habang si Janine at ang youngest brother nito na si Diego Gutierrez ang mga tumanggap naman ng award ng kanilang mamita. Pero bago pa sila pumasok sa venue ay nakapanayam sila ng entertainment media sa red carpet ng Filipino Music Awards. Biro tuloy sa kanila, na pati sa mga award show ay hindi sila mapaghiwalay. Paglilinaw naman ni Janine, may mga proyekto silang magkahiwalay o hindi magkasama. Ayon pa sa aktres, wala siyang pakialam kung magkasama sila palagi ni Echo on cam at off cam. "No, I don't mind kasi it's easy to work with Echo, kasi ang galing niya and he makes the job fun," say ni Janine. Dagdag pa niya, "I'm happy to get the chance to work with him and still hang out off screen." Dito na sila natanong kung hanggang forever na ba ang samahan nila. "I always want the best for everything," say ni Jericho. Isang masayang yes naman ang sagot ni Janine sabay paliwanag na yes to that na sang-ayon sa sinagot ng kanyang boyfriend. Ano ang say niyo sa balitang ito?